Naaresto na ang babaeng tumangay sa bagong silang na sanggol sa loob mismo ng isang ospital sa Binangonan, Rizal. Kinilala ng Rizal Provincial Police Office ang suspect na si Sherilyn De Gracia Sebanico, twenty anyos at nagpanggap na nurse para makidnap ang baby. Ayon kay Joanna Marie Jovillano, ina ng two days old pa lamang na sanggol, suot ni Sebanico ang isang nurse gown nang kunin nito ang kanyang baby tanghali ng August seventeen. Pero dahil nakuna ng C C T V ang paglabas ng suspect sa ospital hanggang ang pagsakay nito ng tricycle, mabilis siyang natunton ng mga tauhan ni Binangonan Chief of Police Major Ronnie Ariola sa ilalim ng superbisyon ni Rizal Provincial Police Director Dominic Bacay sa bahagi ng Barangay Pamtok. Ayon kay Rizal Police Spokesman Captain Marisol Taktakin, nakunan ang suspect ng sarili niyang ipinagbubuntis noong Nobyembre at matagal na pinagplanuhan ang pagdukot ng ibang bata para may maipakitang baby sa kanyang sariling pamilya. Posibleng ito rin ang kadahilanan kung bakit maraming uniforme ang uh, nasabing suspect, bagay na nakumpiska rin ng mga tauhan ng Rizal Police. Kasalukuyang nakapiit sa Binangonan Custodial Facility ang nasabing suspect. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si EDNIEL PARROSA. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Mananatili pa rin naman ang gobernador ng Maguindanao del Norte si Abdul Rauf Macacua matapos lumabas ang desisyon ng Korte Suprema na pumapabor sa inihain ng petitioner mula sa kampo ni na Vice Governor Bai Ainee Sinsuat et al. Ang petition for mandamus with prayer for a writ preliminary mandatory injunction. Sa press conference na pinatawag ng M I L G B A R M, inihayag ni Minister Attorney Sinarimbo na ganun pamang may desisyong inilabas ang Korte, premature pa rin umano ang reassumption ni na Vice Governor Bai Ainee Sinsuat at Board Member Sharifuddin Mastura bilang acting governor at acting vice governor ng province of Maguindanao del Norte. Narito ang maikling pahayag mula kay M I L G B A R M Minister Attorney Naguib Sinarimbo.
Hindi pa namin natatanggap yung desisyon ng Korte Suprema. At yung assumption ho o reassumption ay premature. Dahil una, hindi pa namin natatanggap under the rules, yung rules of court, yung partido ay binibigyan ng panahon para mag-take ng appropriate action doon sa desisyon na yon. In this case, yung parties involved, kami halimbawa, pag natanggap namin yung desisyon, meron kaming fifteen days para mag-file either ng motion for reconsideration or any appropriate motion.
Hindi pa umano natatanggap opisyali ng M I L G at ang office ni Governor Macacua ang kopya ng desisyon na ito ng korte. Pangalawa, maituturing pa umanong premature ang reassumption under the rule of court. Ayon kay Attorney Sinarimbo, meron pang fifteen days para sa kanilang appropriate motion or action bilang rebuttal sa desisyon na ito ng korte. Pangatlo, as long na hindi pa umano officially natatanggap ang kopya ng desisyon, hindi pa tatakbo ang period ng fifteen days. Paliwanag pa rin ni Attorney Sinarimbo na hindi kasama sa kaso ang validity ng appointment ni Governor Macacua at ang kapangyarihan ng Pangulo na nag-appoint kay Governor Macacua bilang appointed governor ng Maguindanao del Norte at mas lalong hindi rin umano apektado ang financial transaction ng probinsya pabor sa kinikilalang gobernador ng probinsya. Sa kabila nito, nagpapangsyon na uli si Vice Governor Bay Aini Sinsuat bilang Maguindanao del Norte Acting Governor sa kanyang tanggapan sa Datu Odin Sinsuat at si Board Member Sharifuddin Mastura naman ay nagpapangsyon na rin bilang Acting Vice Governor sa kanyang tanggapan sa Sultan Kudarat Municipality, habang sina Governor Macacua at ang itinalaga nitong presiding officer na si Board Member Alexa Tumawis ay nasa Cotabato City. Magugunitang magkasabay na formal na nanumpa nitong Abril ng taong kasalukuyan matapos inappoint ni President Bongbong Marcos Junior sina Macacua at Sinsuat sa Malacañang bilang appointed governor and vice governor ng Maguindanao del Norte. Mula sa kaunahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, June de Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Hindi umano apektado ang mga produktong mula sa niyog sa pag-alburo ng Bulkang Mayon sa probinsya ng Albay. Ayon kay Philippine Coconut Authority Manager Albay at Catanduanes Engineer Alvin Trespeses, wala umanong kakulangan ng niyog sa rehiyon at nakarecover na umano ang mga niyog sa lugar. Hindi naman umano naapektuhan na pag-alburuto ng Bulkang Mayon sa Albay ang niyog dahil halos hindi pa ito naabot ng lava flow. Aniya, wala umanong nakatanim na puno ng niyog sa loob ng seven kilometers sa pababa, kundi karamihan rito ay nakatanim sa eight kilometers sa radius pataas sa, sa Bulkang Mayon. Malaking danyo sa umano sa niyogan ay mga dumaang malalakas na bagyo. Sa kasalukuyan ay hindi pa naman umano dinadaanan ng malalakas na bagyong rehiyon. Kaya wala pa umanong dapat ipangamba ang ating mga magsasaka. Kanilang binabantayan ngayon ang posibleng epekto ng El Nino sa nasabing rehiyon. Kinakailangan kasi umano ng tubig ulan ng mga niyog sa mga lalawigan ng Albay at Catanduanes. Ayon pa sa nasabing opisyal, ang Rehiyong Bicol ay nasa panglima o panganim na pwesto pagdating naman sa produksyon na mula sa niyog sa buong Pilipinas. Mula sa M B C Network News, ito si Ray Boton Junior Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Tatlo ang sugatan matapos masunog ang isang speedboat sa karagatan ng Zamboanga City. Ayon sa incident report ng Philippine Coast Guard, nasunog ang Padi Laminusa Express na may lulang tatlo katao kahapon ng hapon. Umalis anya ang naturang speedboat sa Teresa Maria sa Baliwasan, Seaside, Zamboanga City para sumailalim sa sea trial nang mapansin ng isa sa mga crew ang apoy sa bahagi ng fuel tank at battery nito. Mabilis na rumesponde ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard at naapula ang apoy gamit ang mga fire extinguisher. Agad namang nilapatan ng lunas sa Coast Guard Medical Clinic, Southwestern Mindanao ang tatlong nailigtas na crew na pawang nagtamo ng first degree burn. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Kinabukasan bago natagpuan ng mga kaanak ang singkwenta y dos anyos na mangingisda makaraang tamaan ng kidlat habang nangunguha ng laman dagat o shells sa barangay Soliao, Pitogo, Quezon. Kinilala ang biktima na si Jordan Baltrato, singkwenta y dos anyos, na ninirahan sa nabanggit na barangay. Lumitaw sa pag-iimbestiga ng pulisya, nakita ng kapitbahay ang biktima at uh, na may bumagsak na malaking kidlat. Subalit hindi inaakala na tinamaan na pala ang nasabing biktima. Samantala, dalawang uh, magkasunod na ito na nabibiktima ng kidlat uh, tulad ng uh, labing isang taong gulang na batang lalaki habang naliligo sa dagat, tinamaan din ng kidlat patay sa Lucena City. Paalaala naman ng uh, M D R M O ng uh, Lucena City na mag-ingat ang uh, nasabing mamamayan tuwing uh, o maging uh, alerto dito ang taong bayan kung may kulog at kidlat, dapat anya ay mag-ingat ang lahat. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H eight two seven Antioquia, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.